<coughs> Magandang hapon, October five, twenty twenty-four po ngayon. two fifteen ng hapon. Nandito ako ngayon oh, sa Tin Ping Shan. Kahapon nandito ako para subukan itong trail kung makakaya ko. Kasi may race itong November three, Sunday. Isang buwan na lang. Eh, sabi ko sa sarili ko, next year pa ako uh, susubok mag-race. Pero nandito na ngayon yung opportunity since malapit lang dito sa trail na ito yung tirahan namin. Lagi ako nag-ensayo dito, kaya magandang opportunity para uh, subukan kong, masubukan ko rin ma-experience yung mag-race. So kahapon, very successful nga yung practice ko dito. Nagawa ko yung uh, pinakamahirap na segment para sa akin. Nagawa ko siya uh, safely. So bumalik ako ngayon kasi kailangan ulit-ulitin ko para makabisado. Kahapon nakita ko may parang may dalawang linya. Yung mas mahirap yung ginawa ko para pagka nagawa ko, mas confident na ako sa pangalawa. Yung pangalawa naman, mukhang mas mabilis. Pero may tumae sa gilid. <laughs> Hindi ko naman na madadaanan. <coughs> Nag-warm up ako. Ginawa ko yung mas mahirap. So, okay pa rin, naalala ko. Tapos sinubukan ko yung mas madali ng konti. Mukhang mas mabilis nga. Saka nagawa ko. So, siguro mga eight times kong practice ngayon, pang walo. Nag-crash ako minsan. Tapos inuurasan ko. So may part doon, after nung part na prinactice ko ngayon, merong parang transition para sa stairs. Yung transition na yun medyo tricky kasi kailangan mong lumiko. Pero medyo technical yung section. Doon pwede akong ma-outbalance ulit. Pagka tsaka mawawala yung momentum. Pagka mawalan ako ng momentum papunta sa stairs, ayun, problema yun. So yun yung isang parte na medyo mahihirapan ulit tayo. Pero kaya nga tayo nagma-mountain bike para ma-overcome yung mga obstacles, para ma-practice. Kasi noon, nagsisimula ako, hindi ko talaga magawa itong part na ito. So ngayon, after a few years, ito, uh, masaya ako kasi nagagawa ko na. So, dahil sa strength and conditioning coach ako, may konting kaalaman din tayo tungkol sa training process. Although hindi ako skills coach, yung, yung theories ng training, uh, parehas din lang naman. So kung merong movement na medyo mahirap, huwag mo munang gawin yung mahirap na, na version. Gawin mo munang mas madali. Parang sa strength training, linya ko, kailangan namang bubuhat ka ng halimbawa one hundred kilos sa squat kung hindi mo pa kaya. Siyempre, gawin mo muna yung, yung kaya mong gawin. Pwedeng twenty kilos, twenty-five, thirty kilos. Hanggang sa magawa mo maganda-ganda yung technique mo, sigurado kang safe. Tapos, unti-unti kang magdagdag. Ganon din naman sa skills, yung intensity <coughs> sa strength training kasi, nabibase yun usually sa bigat or sa load. Dito naman sa mga skills, halimbawa sa mountain bike riding, although hindi ako mountain bike, uh, coach, hindi ako skills coach, uh, baguhan lang ako, pero ina-apply ko lang yung principles. So sa tingin ko, yung equivalent ng intensity dito sa mountain bike, uh, skills, eh yung difficulty ng obstacle, ng terrain na gagawin. So maraming klase. Pero nag, uh, actually, nag, uh, subscribe ako dati sa isang online coach. Magaling siya. Roxy ang pangalan niya, babae. Pero, uh, maganda kasi yung explanation niya tungkol sa psychology ng learning. So, uh, okay yung kuha niya. Doon ko nakuha yung ibang mga methodologies ko din sa pag-train sa sarili ko. So, ang kapag ka i-divide mo yung skills sa mountain bike, meron kang slow speed skills, may fast skills, meron kang, uh, air skills, yung mga talon-talon, skip-skip, talon, bunny hop, mga ganun. Meron din yung, uh, yung slow speed, uh, uh, iba't ibang klase. Uh, kaya nga hindi ko pa alam lahat. Hindi ko rin alam yung mga tawag sa mga karamihan sa mga skills kasi hindi nga ako mountain bike coach. Uh, kadalasan self-coached ako. So yun. Eh, pwede mong i-classify yung mga skills, tapos mag-focus ka sa isang skill na gusto mong matutuhan. Kapag ka nahihirapan ka, gawin mo munang mas madali. So kagaya nito, uh, actually kung sa mga videos, medyo misleading kung minsan, kagaya nga nung gumagawa ko kasi one minute video lang minsan yung ginagawa ko, parang pinapakita ko paano ko ginawa to kahapon. Parang kung, kung hindi mo maintindihan, parang isang araw lang nagawa ko na. Actually, uh, dugtong-dugtong yun. So, nag-build up yung skills foundation mula nung nagsimula ako magbike. So, sabihin mo ng three to four years kung <clears throat> uh, ininsayo hanggang sa kahapon yung culmination niya, nagawa ko yung section na ito.
Pero hindi naman tuloy-tuloy na araw-araw ginagawa ko. Minsan, pina-practice ko ng masinsinan for halimbawa one week, tapos nagfo-focus na naman sa ibang skills. Minsan, kung may hindi naman tuloy-tuloy palagi ang practice, minsan natitigil, pero at least mas madaling ma-recall kapag ka nag-resume ulit. So yun yung practice ko ngayon. Uh, medyo palamig na dito sa Hong Kong, pero siguro mga thirty-four or mga mid-thirties yung temperature ngayon. At least hindi siya masyadong humid, kaya okay lang. Uh, kaya pagkatapos noon, gagawin ko ulit ito hanggang sa pagbaba sa stairs. So gagawin ko yung tricky transition. Sana, uh, good luck, sana uh, magawa ko ng maayos para yun yung maalala ko bago ako umuwi. Peace.